Xiaomi Memory Extension. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Sa updated na video na ito, ipapakita ko paano dagdagan ang memory ng Xiaomi mo. Tuturo ko paano dagdagan memory para gumanda performance. Gusto mo ba ng ganitong videos? May iba pang related videos dito sa channel. Mag-subscribe, mag-like. Laging may bagong tulong videos ako. Sige, simulan na natin. I-click ang settings, yung gear icon, tapos scroll down, tapos i-click yung additional settings. Scroll down pa, tapos i-click yung memory extension. Magdagdag ka ng two gigabyte RAM, gagamit ng storage space. Tandaan, kailangan may sapat na free space ka para gawin na to. Hihilingin mag-restart pag na-activate mo yung switch. I-click mo yung restart. Nag-restart na ako, aktibo na ang memory extension sa Xiaomi ko. Nagawa nyo ba? I-comment nyo sa baba. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang. Yakap! Ingat kayo. Salamat!